Sabi ni admin, wala yung vlogger, malaki na yung pitsay, hindi ka pumunta.
Oo nga. Ang parte ko nawala eh. <laughs> Hindi mga kadods, nag-usap-usap lang kami tungkol sa dating tanim ni admin dito na ano,
<laughs> Hindi, yung binigay sa akin, pinamigay ko rin.
na ano tawag to? Pitsay. Yan.
Binigay ko kay parang Ray.
Ayan, pitsaya namin.
Gumanda ang ano, tubo ng isa na.
Ngayon eh, hinarbis na, gawa ng, siyempre malalaki na.
Oh, yung una. Ngayon, wala, namatay.
Mapait na raw yung pag matagal na, di ba?
Pag nagbayulit, kailangan pag ginarbis mo yan, sabay-sabay.
Violet na.
Malaki maliit dapat ano na yan.
Oo.
Oh.
Pag itinira mo yun, pag nagbayulit, di mo na makain, mapait.
Pinag-uusapan nila yung tungkol sa ano.
Maliit tingnan pero
Yan, tinatanong nyo kung sino yan.
Magulang na.
Si Vic Andalis yan.
iba-iba lang ulo.
Yan, yan.
Pero yung binili ko dyan, pre, ano yun eh.
Yan si
Imported, kahit tumanda, hindi mapait. Malalaki yung paklang.
Daryl naman yung isa. Wala nang manok namin, oh, ubos na oh, yung ano, katayin. Wala na. Ito na lang, yung mga pansabong na lang nandito. Pero maraming manok dito mga kadods. Yan siya, oh, ayun. Mga, yan.
Pwede na to sa linggo palungan ko to.
Yan siya, oh.
Oo na, ang gandang ano yan ah.
Ganda nga, sabi ko kay admin eh. Sabi natin sa isa natin isang libo.
Yan.
Si paring bungot na ba natin?
Yan siya.
Isang linggo.
Yan. Parang uhaw to sa bitaw ah.
Hindi talaga, nabibitaw yan. Wala akong mahiraman ng glove eh.
Ano sa bahay kunin mo? Ando pa, hanapin natin ang iba.
Mamaya. May glove ako eh. Binigay ko kay parang sa ludo, nandyan siya. Dinala eh. Bago pa yun.
Yan siya, yung mga babae, oh, ayan.
Kasi nagmanukan ako, bumili ako niyan, apat.
Mga may lahi yan, mga yan. Yan siya. Mga, hindi naman to gala rito, gawa nandito lang siya kasi may bakod naman eh.
Lasa nito.
Yan siya andun sa ibaw, nandun sa ilalim ng ano.
Ang nanay niya, yung native na binili niya kay ano, kay Sikyo.
Yan, ilalim.
Nasa probinsya na, di manuso yung TikTok.
Yan siya.
Uso doon, mga native, yung nanay niya.
Papaya, oh, talagang tinakpan talaga ni admin ng ano,
<laughs> Kaya di pwede sabong yan, sakang.
sako para ano.
Nahirapan yung magtari yan.
Wala, magkakariya pag ganyan.
Oo.
Tatanungin sa sarili.
Ito naman, salbahe. Mahirap yan, pag binitaw mo, bakit ito habulin?
Yung mangga natin mga kaduds, ang lalaki na. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh.
Ay, sakang, ito kaliwa pa.
Lalaki na niyan.
Ay, pala, bitin yan.
Bitay.
Shout out lang sa inyo mga kadods. Kung sino nakaka-relate nitong lugar na lagi ko binablagan. Mga kadods, sino nakaka-relate nitong ano na yan, yung damo na yan niya. Ginugulay yan, talagang sadyang tanim yan.
Yung namunga, ito yung kanya, no?
Ginugulay yan namin sa probinsya namin, sa Samar.
Andyan yun.
Yung lubi-lubi kung tawagin yan mga kadods. Yan, may mga papaya pa si Advin.
Kasi dyan yung pati dito yung kanya.
Oh, siya. Yun. Silungan ng mga manok. Yun ang ginawa namin kubo dati. Oh.
Ito dyan yung sa
May mga manok din yan sa loob mga kadods.
Lalaki pala yan, mga lalaki.
Lalaki ito nga ano ah. Ay, namunga na oh. Alis na to.
Ah, yung galing kay Tite. Alimbuyogin. Oo. Pero pa yung pula, yung anak sa galing kay Tite. Matangkad din. Yung malaki ba?
Yung mga pato mga kadods yung dati. Halika, teka. Okay, maraming salamat. Hanggang dito na lang tayo mga kadods. Thank you.